Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan, upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
At siya'y dinulutan nila ng alak na hinaluan ng mira, datapwat hindi niya tinanggap. At siya'y kanilang ipinako sa krus, at kanilang pinaghati-hatian ang kanyang mga damit, na kanilang pinagsapalaran kung alin ang dadalhin ng bawat isa. At ikatlo na ang oras, at siya'y kanilang ipinako sa krus. Na dooy ipinako nila siya sa krus, at kasama niya ang dalawa pa, isa sa bawat tagiliran, at si Jesus sa gitna. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sa pagbabaha-bahagi nila ng kanyang mga suot ay kanilang pinagsapalaranan.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At siya inalipusta ng nagsisipagdaan na pinagtatango-tango ang kanilang mga ulo at sinasabi, Ah, ikaw na iginigiba mo ang templo, at sa tatlong araw ay iyong itinatayo. Iyong iligtas ang sarili mo at bumaba ka sa krus. Gayon din naman ang mga pangulong saserdote pati ng mga eskriba. Siya'y minumura na nangagsasalitaan sila-sila na sinasabi, Nagligtas siya ng mga iba, sa kanyang sarili ay hindi makapagligtas. At minumura siya ng mga kasama niyang nangapapako.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi, "Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Datapwat sumagot ang isa, at pagsaway sa kanya'y sinabi, "Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan?"
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." At sinabi niya sa kanya, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso."
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ang mga bagay ngang ito ay ginawa ng mga kawal, datapwat nangakatayo sa piling ng krus ni Jesus ang kanyang ina, at ang kapatid ng kanyang ina na si Maria na asawa ni Cleopas, at si Maria Magdalena. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina, at sa nakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, narito ang iyong anak." Nang magkagayoy sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At buhat ng oras na yaon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At nang dumating ang ika-6 na oras, ay nagdilim sa buong lupa hanggang sa oras na ika-9. At nang oras na ika-9 ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Na kung liliwanagin ay, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?"
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga upang matupad ang kasulatan, ay sinabi, "Nauuhaw ako."
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Mayroon doong isang sisidlang puno ng suka, kaya't naglagay sila ng isang esponghang basa ng suka sa isang tungkod na isopo, at kanilang inilagay sa kanyang bibig. Nang matanggap nga ni Jesus ang suka ay sinabi niya, "Naganap na." At iniyukayok ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At nagdilim ang araw, at nahapak sa gitna ang tabing ng templo. At si Jesus, na sumigaw ng malakas na tinig, ay nagsabi, "Ama, sa mga kamay mo ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito ay nalagot ang hininga. At ang senturyong nakatayo sa tapat niya, nang makitang malagot ang hininga niya, ay kanyang sinabi, "Katotohanang ang taong ito ay anak ng Diyos."
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Nagsiparoon na ang mga kawal at inumog ang mga hita ng una at ng sa isa na ipinako sa krus na kasama niya. Ngunit nang magsiparoon sila kay Jesus at makitang siya'y patay na, ay hindi na nila inumog ang kanyang mga hita. Gayon may pinalagpasan ang kanyang tagiliran ng isang sibat ng isa sa mga kawal at pagdakay lumabas ang dugo at tubig. At ang nakakita ay nagpatotoo at ang kanyang patotoo ay totoo, at nalalaman niyang siya'y nagsasabi ng totoo, upang kayo naman ay magsisampalataya.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo,
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.